Tilapia fillets po ang ulam natin ngayon, mga kaibigan. Kung mas mura po ang cream dory, eh cream dory po ang gamitin nyo. Ginawa ko, hiniwa ko lang po ito ng maliliit, ng bite sizes, at pagkatapos po eh, ito ang harina. Pinagulong ko po yung ating isda sa harina. Ngayon ipiprito ko na. Lubayan nyo po muna at hayaan nyo pong matusta yung ating fish fillet. Mga 10 minuto ko po itong pinirito at ito hahanguin ko na po. Isasantabi po na natin at umpisa na po natin ang pagluluto. Gisahin na po natin ang sibuyas. Ginamit ko na lang po yung natirang mantika sa pinagprituhan ng fish fillet. Hello, hello po sa inyo. Tuloy lang po kayo din sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel, mga kaibigan. O isusunod ko na po itong carrots dahil matigas po yan eh. Eh hindi naman po masabaw tong ulam natin. Kaya ngayon pa lang eh, i-half cook na po natin ang carrots. Tsaka po natin isunod ang bawang. Kung hindi ko pa po kayo nabubulyawan ng pagmamahal, eh ilagay nyo po kung taga saan kayo din sa baba sa comment section. Lagyan po natin ng butter itong ulam. Tunawin lang natin sandali yan. 2 kutsara pong butter yan para creamy po ang ulam natin at pampalapot po yan sa sarsang gagawin natin. Pagtunaw na po, ito po yung harinang pinaghaluan ng fish fillet kanina. Aamot po ako ng kalahating tasa at ilalagay ko po din sa melted butter. Tuloy po ang halo at kailangan pong ma-brown ang harina. Masama po kasi ang lasa ng harina sa ulam kapag kahilaw. Tsaka po natin tuyuan yan. Kahit isang sandok ng toyo ilagay nyo. Yung pong tubig naman eh, isa't kalahating tasa muna. Lalapot po kasi yan dahil sa harina, di po ba? O lagyan nyo po ng pamintang durog. Kaunting seasoning powder kung gumagamit po kayo. At habang kumukulo eh, ilalagay ko na po itong ilang piraso ng broccoli na natira lang po ito nung nagluto ako ng isang araw ng shrimp at saka vegetable siomai. Nakita niyo po ba yon? Pag half cook na eh, ilagay na po natin ang kabuti sa lata. Medium na lang po ang apoy at lalapot to the max ang sarsa. Dalian niyo po sa pagluluto. Paghuli po, kinchay na ang ilagay nyo o sibuyas na mura. Bahagya na lang po ang apoy din eh ha. Tikman nyo muna at kung ayos na po ang lasa, eh tsaka nyo po ilagay itong piniritong fish fillet. Ilang beses nyo lang pong haluin para hindi po madurog yung isda. O patay nyo na yung apoy. Parinin na at nang makasubo po kayo ng kahit katitek. Kung kayo po'y nag-i-enjoy sa mga ulam na binabahagi ko, palambing nga po, pakiclick nyo nga po yung share at na ako na may matuwa at maengganyo mag-post ng mag-post ng maganda at masasarap na ulam katulad po nito. Basta huwag nyo kakalimutan ha, ilagay nyo po yung comment nyo dito sa baba. At yun po'y binabasa ko. Kadalasan po sa inyo po ako nakakakuha ng mga ideas kung anong lulutuin. Especially yung mga rekadong mura-mura at madaling hanapin sa palengke at madaling lutuin. Siyempre masarap at saka may gulay-gulay tapos sasabawan natin. Yun ang ayos. Di po ba? O hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.